Bitaw mo! Bakit parang gigil na gigil ka sa babaeng yun, ha? Ano nangyari? Ba't hindi mo siya pinatay? <laughs> Don't tell me may nangyari sa inyong dalawa. Ha? Kaya ka nagkakaganyan?
Shaira, tigil-tigilan mo yan maduming isip mo! Hindi ganong klaseng babae si Cristy.
Paano mo naman nalaman? Ha? Ba't mo siya pinagtatanggol?
Hindi ko siya pinagtatanggol. Nandito ako para bawiin siya at pagbayarin siya sa panluloko niya sa amin. Niloko niya kami ng mga kasamahan ko. Kaya ako nandito para sa galit ng mga kasamahan ko.
Yun lang ba talaga? Hmm? Sige nga, sabihin mo nga sa akin. Walang ibang namagitan sa inyo? Ha? Sigurado ka? Oh my God. Baka kung ano na rin nasabi mo doon sa babaeng yon. Ha? Baka sinabi mo na rin na magkapatid tayo! Ha? Sinabi mo na lahat! Ha? Walang hiya ka talaga!
Tanga ka ba? Kung ginawa ko yun, edi sana sinabi na niya yung kay Jordan. Hindi mo ba ginagamit ang utak mo? Ha? Nandito ako para pagbayarin siya sa panluloko niya sa amin. Hindi ko pinaghahalo yung personal kong buhay sa gawain namin sa kilusan. Kaya intindihin mo yan. Lagi ka na lang galit. O ngayon, di ba galit ka din naman sa kanya? Ibigay mo sa akin yung impormasyon na kailangan ko. Ako kikilos para sa ating dalawa.
Babe, hindi basta-basta yung opisyal na kausap ko, ah.
Pero Jordan, hindi to unang beses na may bumalik galing ng hukay. Eh ako nga, inakala niyong lahat na patay na ako. And yet nandito ako. At paano kung ganun lang din ang nangyari kay Leon? Paano kung inakala lang din natin na patay na siya?
Patay man o hindi, hindi ka naman niya malalapitan eh. Hindi ka na niya makukuha sa akin. Magkakamatayan kaming dalawa.
Shaira, ano? Tutulungan mo ba ako o hindi?
Sandali nga! Nakikita mo nag-iisip, di ba? Sandali!
Alam mo, may plano naman na talaga ako eh. Kasi sa totoo lang, ayoko na umasa sa'yo kasi lagi kang palpak. Pero sige, gusto mo ng tulong ko para mahanap si Cristy? Fine. Tutulungan kita. Supportive naman akong kapatid. Happy?